Alam mo ba, sa bawat laban ng buhay, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng tao. Dahil darating at darating ang panahon na may huhusga, may manghihila pababa, at may mga taong hindi maniniwala sa kakayahan mo. Pero tandaan mo, hindi sila ang magdidikta ng kapalaran mo. Huwag kang panghinaan ng loob. Gawin mong inspirasyon ang mga taong totoong nandyan sa tabi mo. Yung sumusuporta, naniniwala, at hindi iniiwan kahit kailan. Dahil sila ang tunay na halaga, hindi yung mga lumalapit lang kapag may kailangan. Sa buhay, hindi mo kailangan apakan ang iba para lang makaangat. Mas maganda na go with the flow, gawin mo lang ang tama at ipakita na kaya mong abutin ang pangarap mo sa marangal na paraan. At kapag narating mo na ang tagumpay, hayaan mo ang mga dati nagduda sa'yo. Sila mismo ang magulat kasi sa dulo, hindi sila kawalan. Ang mahalaga, natupad mo ang mga pangarap mo dahil naniniwala ka sa sarili mo at hindi ka sumuko. Kapag nararamdaman mong pagod ka na, alalahanin mo kung bakit ka nagsimula. Hindi madali ang magtagumpay, pero bawat hakbang, kahit maliit, ay patungo sa mas magandang bukas. Hindi masama ang magpahinga, hindi masama ang umiyak, pero huwag mong hayaan na doon na matapos ang lahat. Kasi ang tunay na matibay ay yung bumabangon kahit ilang beses nadapa. Tandaan mo, bawat pagsubok ay may aral. Bawat pagkakamali ay may dala ring pagkakataon para matuto at maging mas matatag. At bawat sakripisyo may nakalaan na gantimpala sa tamang oras. Kaya kapit lang, tuloy lang, dahil kaya mo ito. Huwag mong maliitin ang sarili mo dahil minsan ikaw mismo ang inspirasyon ng iba. At sa huli, hindi mahalaga kung gaano karaming tao ang naniwala sa iyo. Ang tunay na mahalaga ay naniwala ka sa sarili mo at hindi ka bumitaw sa pangarap mo.